Hello everyone! So, kumusta po ang lahat? So, pasensya na at hindi na tayo nakapag-upload pa. So, for today's video, ayan kung nakikita ninyo, mayroon tayong nabilog na dyan na binangkal. So, binangkal po ang tawag niyan. So, simulan na po natin ang ating pagluluto step by step kung paano natin ginawa yung ating binangkal. Ayan. So, dito sa ating mixing bowl, maglagay lang po tayo dyan ng 1 kilo na third class na flour. Ayan, third class na flour yung aking ginagamit dyan dahil mas mura para maibenta po natin ng mas mababa yung ating binangkal. At yan po pala ay lagyan natin ng isang sachet na baking powder. Calumet po yung aking gamit. So disclaimer lang po, hindi po siya sponsor ng Calumet. Ayan, so yan po talaga ang gusto kong ilagay. At syempre, maglagay din po tayo ng isang sachet na powdered milk. Birch tree naman po yung ating gamit dyan. So disclaimer lang din po, hindi po siya sponsor. At syempre, hindi lang yan ang ilalagay natin. Maglagay din po tayo ng kaunting asin para dagdag lasa sa ating binangkal. At hahaluin lang po natin yung ating dry ingredients. Ayan, so kumuha lang ako ng whisk. Ayan, wini-whisk ko lang, haluin lang natin. At bago makalimutan, yung ating asukal po pala, maglagay tayo ng 1 cup na white sugar. So yan po yung ating ilalagay na sugar. So depende din po sa inyo kung gusto ninyong brown, ay nasa sa inyo na po. At maglagay din po tayo ng 1/4 na cooking oil. So at isang pirasong itlog. Ayan. So yan yung ating ihalo sa ating dry ingredients. At syempre tubig. Hindi natin mamasa ang ating harina pag walang tubig. At ayan po ay kakamayin lang po natin. Siguraduhin lang po natin na malinis yung ating kamay. Mas maganda po kasi kung gagamit tayo ng kamay, mamasa natin ng maigi yung ating harina. Ayan. So, ayan. Minamassage-massage ko lang yan. Ayan, massage ng pagmamahal. Ayan, o, diba? So, super busy ang inyong host, guys. So, kung napapansin ninyo, wala nang upload. So, kailangan talaga nating mag-upload. Sayang naman po yung ating, yung papasok sa ating YouTube. Ayan, passive income din po natin. So yan ay minamasa-masa ko lang yan. At yung ating tubig dyan ay 1 cup. Kung napapansin ninyo, 1 cup muna yung aking nilalagay kanina. Isunod na rin po natin yung 1/2 cup. So sa tubig naman po ay magdidepende po sa harina na ating gamitin. Kasi may harina na malakas humigop ng sabaw. Charot lang. Ayan. So magdidepende po talaga sa ating harina na gamit. So ayan, minamasa-masa ko lang po yan. At ayan. So ganyan lang po yung aking ginagawa. Hindi naman po sensitibo o ano yung ating binangkal. So hindi naman kailangan imasa ng maigi. Basta mahalo lang po ng maigi yung ating harina at yung ating mga liquid. Ayan, yung dry ingredients at yung ating liquid. So, ganyan lang po yung aking ginagawa. Minamasa-masa ko lang. Ayan, masa ng pagmamahal yan. Kailangan sa pagluluto may kasamang pagmamahal para lalong sumarap yung ating niluto. So, ganyan lang po siya. Ayan, set aside muna natin yan. At dito sa ating plato, mag-prepare lang po tayo ng sesame seeds. Kasi dyan po natin i-roll yung ating minamasa na harina. At dahil wala tayong timbangan na malaki, timbangan na maliit, timbangan na malaki yung ating ginagamit dyan. Ayan, so ganyan lang kalaki na binangkal yung aking ginagamit. At i-roll lang po natin yan. Naglagay lang po ako ng kaunting tubig dyan sa ating kamay. Ayan, para didikit yung sesame seeds. Ayan, bago natin po i-roll sa ating sesame seeds para didikit siya at hindi siya matatanggal mamaya pagluto natin. So, ganyan lang po, ulit-ulitin lang po natin yung ating ginagawa hanggang maubos po natin yung ating ginawang dough. Ayan, so binilog-bilog ko lang yan at pinisil-pisil ko lang. Ayan, kailangan natin pisil-pisilin para didikit ang sesame seeds. Sesame seeds. Ayan, seeds. Naunsan na si Vicarian na Bisaya na. Ayan, so ayan, ginagawa ko lahat. Ayan, so nakagawa po pala tayo dyan ng 67 pieces sa isang kilo na third class na harina. Ayan, o diba marami na? Ayan po pala guys ay paninda namin. So paninda at pagkain na rin. Ayan, para hindi po tayo magutom, kailangan natin gumawa ng pagkain. At ayan, dahil nabilog na natin sa ating kawali, maglagay lang po tayo ng maraming cooking oil. Kailangan marami para makalubog yung ating binilog na binangkal. Ayan, so katamtamang init lang po yung mantika. Huwag masyadong init. At nasa mahinang apoy lang po tayo guys para hindi masunog yung ating binangkal. At para tama yung kanyang pagkaluto.
Ayan, so diba? At wag po nating i-over puno yung ating kawali kasi lalaki pa po yung ating binangkal. So yung nilalagay ko lang po dyan is 12 pieces na binangkal. Ayan, hindi ko alam guys kung ano sa Tagalog ito o Tagalog na ba yung binangkal. Basta binangkal ang tawag niyan dito sa amin sa Mindanao. Ayan, nasa Mindanao na yung host nyo kasama sa sumama ako sa aking partner. Ayan. So diba nakita nyo lumulutang na yung ating binangkal. So lulutuin lang po natin yan ng golden brown at dahan-dahan lang po natin yan na baliktarin. So gumamit lang pala ako ng barbecue stick sa pagbaliktad dyan para hindi naman mabugbog o maghiwalay yung sesame seeds. Dahil pag lagi mo yung binabaliktad, matatanggal din po yung sesame seeds. Ayan. So, yan po pala guys ay lulutuin lang natin ng golden brown. At automatic yan, bibika yung ating binangkal. Ang tawag dyan ay binangkal na nakangiti. Charot. Ayan, so, o diba, lutuin lang po natin lahat yan. O diba, may naluto na tayo, matik yan. Ayan, so para hindi po mahaba masyado yung ating video. Ayan, so pinapatulo ko lang po yan para pag-display natin sa ating tindahan ay nakatulo na siya. At habang nagluluto po tayo niyan guys, ay may mga bumibili na rin po. So ayan na po yung ating binangkal for today's video. So maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal at pasensyahan nyo na at hindi na ako nakabisita ng inyong mga YT dahil super busy po talaga, lalo na pasukan na naman. Ayan, so kailangan nating kumita para may pangbaon yung ating mga anak. So yan na po yung ating binangkal. O diba nakangiti yarn. O diba masarap yan guys, hindi siya matigas at hindi rin malambot. So saktong-sakto lang po talaga. At hindi lang po binangkal yung ating display dyan. Ngayong umaga, mayroon din po tayong ibang merienda na dinidisplay. Ayan, para naman hindi alone yung ating binangkal. Ayan, so mayroon tayong puto banana. Ayan, kaunti na lang po. Dahil maaga kong niluto yung puto natin at ating puto cheese. Ayan, so marami tayong ginawang merienda. So, tuwing hapon naman, turo naman po yung ating lulutuin. Kaya super busy talaga po ang inyong host. At syempre, mayroon din po tayong binalatan na pinya. Ayan. At mayroon din po tayong nilagang itlog, o diba? So, ganun diskarte sa buhay guys para mabuhay po tayo. Ayan. So, maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone! Bye-bye! Ingat po tayong lahat. Bye!